So, ito na nga mga lods ang aking nabiling ulam sa halagang 150. Nilagyan ko na nga pala ng asin at tubig ang bangus. At ibababad ko lang yan ng kalahating oras para manuot ang alat niya at iwas talsik na rin. O ayan, nakakuha na kayo ng tip sa akin para hindi matalsik ang isda. At hello mga lods! Habang nakababad nga pala ang ating bangus, eh ginisa ko na rin pala yung ating lulutuing tahong. Nagisa nga lang pala ako doon ng luya, bawang, sibuyas, kamatis, at tubig at Knorr sinigang. At sakto nagluto ako ng bagoong, naglagay rin ako ng bagoong. At ayan, kumukulo na ang sabaw, nilagay ko na ang tahong at naglagay na rin ako ng dahon ng sili at luto na ang ating tahong. At naipirito ko na rin ang ating bangus. At ito nga pala ang aming lunch kanina. At dahil nga sweldo day, eh, si Honey nanigurado na, nagpa-full tank na at baka daw na naman siya eh mabudol. Sana all full tank, ang ganda sa mata. At nang pauwi na nga pala kami, eh nakita ko na naman tong langit. Talaga naman napakagandang pagmasdan ng araw habang papalubog. Na nagpapaalala na hindi lang tao ang napapagod, siya rin ay napapagod kaya kailangan magpahinga. Para sa bagong umaga, muli siyang sisikat at magliliwanag na nagpapaalala na bawat umaga ay may bagong pag-asa. Na sa bawat pagsubok at pagod, darating ang araw na lahat ng iyon ay magliliwanag at sisikat din. O siya, ang dami ko na namang sinasabi. Reels lang ng reels, baka tayo sumikat din, charis. At ito na nga pala yung gulay na nabili ko kanina sa halagang 150. At iyan lang, kain po tayo. Salamat sa panonood. Heart go, bye!